Unya, maluoy man kong Attorney Ana nga gisalikway pod sa iyang amahan. Unya, close man mi daan. Gisalikway sa iyang amahan. Dili lang siya, pati pang iyang mga igsuon. Si Attorney Paula, si Elise, o si Alfonso. Puro nagtrabaho sa una sa opisina sa iyang papa. Unya, nikalit ang panahon nga di na sila makaduol, di na makasulod sa ilang balay, bisan sa gate, di na ma, di na makasulod. So naluoy pud ko. Kaya gihimo natong guest candidate si Attorney Ana Alvarez. Unya kaning tulo, City Councilor ni si Board Member Losoy Baguio, Board Member John Sator, Board Member Nono Elliot, City Councilor ni sa Tagum City. Nag last term, tungod kay mga maayo ang ilang serbisyo, last term naman, ako silang gikuha nga board member para mo suporta sa atong mga gustong proyekto para kaninyo. Si Board Member Popo Estabilio, dugay na natong kauban gikan sa akong first term kuyog mi hangtod karon. Kauban si Board Member Nikhil Suaybaguio. Unya si Ruth Laguna, former po natong board member, radio station nato karon, announcer. So hangyo ko sa inyo ha, sa ilang unom, lima lang yun ang pilia. Kay kung iunom ninyo, ma-invalid man, di ba? Kung ma-invalid, wala na imudaog sa ato ang board member. So lima lang yun ang pilia o pilia tong kinsa ang pinakaduol sa inyong kasing-kasing. Pwede ba? Naa ko'y pangutana sa inyo ha. Mga ginikanan, kaya ba ninyo isalikway ang inyong anak? Dili, di ba? Kita nga Pilipino, grabe kayo ta nga mapagmahal sa atong mga anak, labi na sa atong mga apo, di ba? Oh, so ingon ana ang batasan sa usa ka Pilipino. Natingala lang ko kaning akong idol sa una, ngano naman ning iyang sariling anak pabunalan naman niya dos por dos. Unya ako, iya na kong ginadaot, bisag unsay ang istorya, wa daw ko'y agi, way performance, nakaingon gyud ko. Murag nadaot naman niya akong idol. Ngano man, nahimo na kay kong tulo ka, to, three times na gani ko, tulo ka beses ko nga nahimong vice gobernador sa tibuok Pilipinas.
Gani, di na masulod sa usa ka bond paper ang award nga atong nakuha tungod sa atong maayong pagserbisyo kaninyo. Unya mingon siya, wa daw ko'y agi. Ingon, sige na lang, di na lang nako balusan. Bahala ng katawhan o ang Ginoo maghuna-huna kinsa ang naa sa tama. Di ba?
Tama.
So basta kay hangyo nako sa inyo ha, si Clarice nga atong vice governor. Kung mangutana pod mo, nganong nasuko na siya sa kuha, kay gusto ko niyang panaugon pagka-gobernor. Kay gusto ko niyang pulihan, kay siyang mudagan pagka-gobernor. Mao na'y tinuod. Unya ako siyang giingnan, ayaw sa kong tiwason nako akong last term. Ningon siya, head on, mudagan ko gobernor, kalabanon ta ka. Pero wa man mo dayon. Nidagan man og vice governor. Si Clarice ang iya karong gikalaban. O, mao na siya. Wa na'y laing ikasulti, magsige na lang og pangdaot. O, klaro na ba? Okay, daghan kay salamat nga inyo nang masabtan. Karon dirita sa atong munisipyo. Okay, alas otso y medya pa. Dirita sa atong munisipyo. Ang atong mayor maayo og performance, di ba? Tama ba?
Tama.
Gani sa kamaayo siyang performance, ang New Corella tuig twenty nineteen, fourth class municipality. Pero tungod sa iyang pagmayong pagpaningkamot nga mo level up ang New Corella, nahimo na karong first class municipality ang New Corella. Awarded pa ang New Corella as.